Inalmahan ng ilang senador ang plano ng DOTr na paglalagay ng motorcycle lane sa EDSA bilang solusyon sa traffic. Dinepensahan naman ito ng Transportation Department. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sakit sa ulo man ng mga motorista ang araw-araw na lang na traffic sa EDSA, pero tinutugunan naman yan ng pamahalaan. Isa sa pinag-aaralang solusyon, maglagay ng motorcycle lane. Sabi ng DOTr, sa ngayon daw sa EDSA, lahat ng lane ay kinakain ng motorsiklo kaya nakikipagtulungan sila sa MMDA para tugunan ang problema sa traffic na may kaugnayan sa mga nakamotor. Pero ang posibleng solusyon na yan, inaalmahan ng mga senador. Ang sabi ni Senator Chiz Escudero, bakit hindi muna gumamit ng simulations sa pamamagitan ng paggamit ng AI technology? Nasubukan na rin daw ito dati gamit ang Blue Lane kung saan nasa gitna ang mga motorcycle riders. Pero ang tanong ng senador, epektibo nga ba? Sabi ni Senator Grace Poe, may ilan siyang pangamba na dapat ay matugunan muna ng aktwal na datos at hindi lamang pag-eeksperimento na maaari daw magdulot lang ng kalituhan sa mga motorista. Ano naman kaya ang pulso rito ng mga motorista?
Kapag dumadaan din kami sa bike lane, eh, kapag ka-traffic, no choice kami na dumaan sa bike lane. Kaso ang problema, natitikitan din talaga kami. Kaya pabor ako na magkaroon lang din siguro ng motor lane sa EDSA.
Di po ako pabor kasi masikip na yung EDSA. Sobrang sikip na.
Alisin yung bike lane para pag pinapalitan ng kalsada.
Sa isang datos na binanggit ng DOTr, nasa 170,000 motorcycles ang gumagamit daw ng EDSA kada araw. At base raw sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA noong 2012, nasa 2.4 billion pesos ang economic cost ng traffic kada araw sa Metro Manila. Noong 2017, lumobo yan sa 3.5 billion pesos. At noong 2022, pumalo na sa 4.9 billion pesos. Gayunpaman, tinutugunan na yan ng gobyerno sa pamamagitan ng mga infrastructure projects.
Our transport infrastructures have been designed to more than just provide permanent solution to traffic, but also enhance mobility and connectivity of people and goods.
Paliwanag ni Secretary Bautista, bukod sa nawawalang oportunidad dahil sa traffic, bawas din ang oras para sa pamilya. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.